Wala ka bang bank account at monetize ka na sa Facebook o sa kahit anong platform na kailangan ng bank account? Alam mo bang pwede na gamitin ang PayPal as payout account? Ang nakaganda dito, kapag PayPal ang iyong ginamit, ay pwede mo na i-transfer ang laman nito papunta sa iyong GCash. Ang nakaganda dito, kahit twenty-five dollars lang ang kita ng iyong Facebook account, ay pwede mo na makuha kung PayPal ang iyong ginagamit. Ang gagawin mo lang ay i-link ang iyong GCash account sa iyong PayPal. Gusto mo bang malaman kung paano i-link ang PayPal sa iyong GCash account? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo ang ganitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. At paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel, Brian Sides. Una, punta tayo ng GCash apps.
Ayan, once nasa GCash na tayo, pinutin lang tong profile. Then, pinutin itong My Link Accounts. Ayan, then, pinutin itong PayPal. Link your PayPal account. By linking my PayPal and GCash account, I agree to the terms and conditions. Then, pinutin lang tong link account. Let's set up a PayPal account for you. So, kailangan mo i-enter dito yung first name, middle name, last name, date of birth, then nationality, then dito sa baba ay I D type. So, pili ka dito ng I D type na gusto mong or available sa'yo. So, pwede national I D. So, kung wala kang national I D, pwede mo siyang palitan. So, para palitan, pindutin lang tong arrow. Ayan. So, pwede rin driver's license, passport, tatlong I D lang yung pwedeng pagpipilian. So, gagamitin ko dito ay driver's license. So, sa akin kasi, sa national I D ko ay hindi ko pa nakuha. So, so kung may national I D na kayo ay ito yung piliin nyo. Ayan, then kailangan din ng I D number ng I D na napili mo din, phone number or cellphone number. Then address, barangay district, zip code, province or region. Ayan, so fill upan ko lang to. Ayan, nakalagay dito sa phone number ay will text you code to confirm this number. By continuing, you confirm that you're the owner or primary user of this mobile phone number. You agree to the receive automated text to confirm your phone number. Message and data rates may apply. So make sure na ang gagamitin yung number dito ay may signal. Kasi magte-text pala si GCash sa inyo. So pagkatapos ma-enter lahat ng data ay pinutin lang tong next. Ayan, may security challenge. Then, i-check lang tong box ng I am human. Ayan, nakalagay dito ay confirm your phone. So, antayin lang natin yung text message na dumating. So, ito na yung text message.
So pagkatapos ganito yon lalabas yung email tsaka create your password. Pagkatapos ma-enter yung email at password ng PayPal natin ay automatic mapupunta tayo sa paypal dot com. Connect your PayPal account to GCash. Ayan, so scroll up ko lang. So once na nakalink pala yung PayPal account natin ay pwede na tayo mag-transfer from PayPal account into your GCash. Pagkatapos, pindutin lang tong agree and connect. Ayan, nakalagay dito ay PayPal account linking complete. Automatic na log out tayo sa GCash account.